What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na nalubog sa baha. Galing po ito sa Laguna. Pinadala po ito via L B C at maraming salamat po sa lahat na nagtitiwala sa Julphone T V. At dalawang piraso po pala ito mga idol. Parehas po ito nabasa sa baha. Parehas din po ito walang power. Ang model po nitong isa ay Samsung E twenty S at yung isa naman ay Huawei. So parehas din po ito patay mga idol, wala pong power dahil sa pagkakabasa. Kaya ingatan nyo po ang inyong cellphone para hindi kayo magaya dito na namatay dahil sa pagkakalubog sa baha. So madalas talaga mga idol kapag hindi natin iningatan or nalubog talaga sa tubig or minsan naman aksidente pong nahulog. At ito na nga mga idol, i-check po natin. So inon ko po siya ay wala talaga siyang power. At sinarge ko po itong isa mga idol ay wala talaga siyang reaction. At may napansin ako dito, nagulat ako nung tiningnan ko po yung schematic nito ay nagpapatay-patay. So ayan, na-edit ko agad ang sira. At ito namang isa mga idol ay wala rin po talagang power. Kahit i-charge mo siya ay hindi po siya nagba-vibrate. Ayan, pati yung Samsung, i-check ko na rin po siya. Sinalpakan ko po ng charger ay hindi po siya nagba-vibrate. Wala po siyang reaction. Madalas kasi mga idol kapag nalubog po sa tubig or sa baha ang cellphone ay minsan nagba-vibrate po siya. Doon na po natin matrace na may tama ang screen dahil po sa pagkakabasa. At ayan, ginamitan ko pa po siya ng ibang charger ay hindi po talaga siya nagkaroon ng display o wala po siyang power talaga. At inangat ko po yung likod nito mga idol ay nabuksan na po ito. So hindi ko alam kung pinagawa nito or baka chinek lang po ito at hindi po ginawa. At ayan, inangat ko po yung takip niya mga idol. Kinalawang po pala ang ilalim nito. At isa lang po ang pinakita ko dito sa video kung paano ko po ginawa. Ito po yung Huawei mga idol. At kung napapansin niyo po siya, nagbi-blink po ang charger niya. So dito ko po na-trace na may problema ito, may shortage po pagdating sa charging. Kung napapansin niyo mga idol, pati yung schematic ay nagbi-blink na rin. So may shortage po pagdating sa charging. So possible mga idol na ma-detect nyo kaagad kapag meron kayong schematic. At ayan, chinek ko po yung charging pin mga idol. Malinis naman siya, walang kalawang, pero meron po siyang kunting itim mga idol. So madalas kasi nito kapag bungi-bungi na po ang saksakan ay may shortage po siya. Pero ito mga idol, buo pa rin siya. At yun po yung i-check natin ngayon. Una, buksan muna natin. At kung napapansin nyo mga idol, pati yung takip ng battery medyo nakangat na at wala na po siyang sticker. So ibig sabihin nabuksan na rin po ito. At ayan, i-check na lang po natin. So una, tinanggal ko muna lahat ng screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat. At sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan nga mga idol, so chinik ko po siya dito at ang nakita ko mga idol ay yung pinaka-camera po niya ay meron pong kalawang. Ayan, kung napapansin niyo mga idol, kitang kita po talaga ang kalawang. At ayan, chinik ko po yung battery, flex, L C D at charging board. At ang nakita kong may kalawang ay yung pinaka-camera lang. Ayan, may cruded na siya. At dahil nakita natin na walang kalawang po ang flex ng L C D, charging board ay possible na good pa yan. At ayan, next natin gagawin mga idol, testeran po natin kung grounded ba ang motherboard. Dahil kanina Shortage po yun dahil nagbi-blink po ang schematic pati ang charger. At kung napapansin niyo mga idol, isa lang po ang pumapalo. Pagdating sa kabila mga idol ay walang palo, pagdating sa kabila ay pumapalo. So ibig sabihin normal po ang motherboard. At dahil normal po siya mga idol, tingnan po natin sa baba dahil nung sinaksak po natin kanina, nagbi-blink po ang ilaw ng charging. Ayan, dito natin unang gagawin mga idol. Ayan, baklasin natin yan, yung flex charging board po yan at yung signal antenna. At dito po natin tingnan mga idol ang pinaka charging pin. At kung napapansin niyo mga idol, medyo good naman ang charging pin, pero bakit siya nagbi-blink? So ang una po natin gagawin dyan mga idol ay papalitan po natin yan dahil wala po tayong pantest na battery. So possible mga idol, good pa ang board nito kapag ganun, wala po siyang grounded. At ayan, dahil wala tayong pantest na battery mga idol, diretso ko na po siya pinalitan ng charging pin. So tanggalin ko muna mga idol, three fifty heat temperature po tayo. So nakasealed po ang charging pin nito, kaya kapag wala po kayong gamit na hot air mga idol ay mahirapan po kayo magtanggal. At ayan, kung napapansin nyo may itim-itim pa siya, so tanggalin din natin yan. Naka three fifty din ang ating heat at maglalagay po tayo ng flux at linisan po natin yan. At mag-additional tayo ng L E D sa mga gilid-gilid o doon sa pinaka-charging pin para madali po siyang kumapit kapag napalitan natin. So hot air din po ang gagamitin natin. At ayan mga idol, mamili po tayo ng marami pong klase kasi ang charging pin. So dapat parehas po ang ilagay natin para magtagal. Ayan mga idol, so kung napapansin nyo po, dilaw na po yung isa. So possible yan na dahil sa pagkakabasa ay nasusunog po talaga siya. At ayan mga idol, para mas tumibay pa ang charging pin natin, maglagay po tayo ng mga L E D sa gitna para mas kumapit, or kapag naglagay din po tayo ng L E D sa pinaka-pin niya ay madali po siyang kumapit. Ayan, so hot air po ang gagamitin natin mga idol. So kapag nadikit na po yan mga idol ay matik na po yan, hindi na muna kailangan hinangin dahil meron na po tayong nalagay na tingga kanina. So ayan, three fifty heat temperature, maglagay, magtanggal. At ayan mga idol, napalitan na po natin at tingnan natin mamaya kung gagana na ba siya. At tingnan nyo mga idol, maganda po ang pagkakalagay. At ayan mga idol, so gusto po talaga maayos ng may-ari ito dahil pang online class din po nila ito. At ayan mga idol, sinubukan ko na po siya at kung napapansin nyo, steady na po ang charging. At ayan na nga mga idol, lumabas po ang pinakakidlat. So ibig sabihin, nag-charge na po ito. So may grounded po ang charging pin kaya po siya nagbi-blink kanina. At ayan mga idol, buhay na po siya. So tingnan nyo rin yung isa mga idol sa dulo ng video kung nagawa ko rin ba yun at ano ba ang pinalitan ko. At ayan mga idol, so ang gagawin natin dahil na okay na po siya ay, so nilinis ko rin po pala ito mga idol, so hindi lang po nakita sa video natin dahil bigla po ng full storage ang ating cellphone na pinagre-recordan. Sunod po natin gagawin, isarado muna natin at maraming salamat po sa lahat po na nagpagawa. Sa mga nagpa-L B C, nagpa-J N T, naglalamove, nag-walk-in at sa mga gusto pong magpaayos mga idol ay mag-P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Page. At ayun mga idol, tumatanggap po tayo Luzon, Visayas at Mindanao. Kahit anong sakit mga idol ay ginagawa po natin. Sa mga nag-walk-in mga idol ay depende po. So meron pong madali gawin, so nag-walk-in po sila. At ayun mga idol, yung Pinakatakip po ng battery niya ay kailangan natin lagyan ng double-sided tape para hindi po magalaw-galaw ang battery dahil nabaklas na ang battery nito mga idol. So possible din ito na na-check na ito at hindi lang siguro ginawa. Kaya ayan mga idol, tuloy po tayo, dire-diretso tayo. So i-fix muna natin. So i-charge din po natin kung normal na ba talaga ang pag-charge dahil kanina blinking lang talaga siya. At ayan mga idol, yun po yung pinalitan natin, ang pinaka-charging pin. So madalas mga idol kapag nababasa, lalo na kung may tubig pa yan at sinaksak mo ay mag-short po talaga yan. Bigla po yan iinit, kaya ang mangyayari, mamatay po talaga ang cellphone. At buti na lang mga idol, yan lang po ang tama, hindi tinamaan ang motherboard. So nalinis naman po natin ang motherboard niyan mga idol. So yung camera kanina na kalawang ay hindi po natin ma-check mga idol. So hingiin na lang natin ang password at sana tama po ang ibigay. At ayun na nga mga idol, so good pa rin ang touch, walang problema. Yung L C D malinaw. So wala naman pong tubig ang ilalim mga idol. At ito po yung isa mga idol. So naayos ko rin po ang A twenty S. Ito po yung nabasa niya mga idol. So kalawang na rin po ang ilalim nito. At ito po yung pinalitan natin, ang pinaka light coil nagsushort. At ito po yung hitsura niya mga idol, kalawang na talaga siya. At pagkatapos natin na ayos mga idol, sobrang pasalamat ng may-ari dahil na-solve po natin ang dalawang issue. Kaya ayan mga idol, ready to ship back na ito. At meron na po pang online class ang kanyang anak. Hiningi ko po pala ang mga password nito mga idol, hindi po tugma ang binigay kaya hindi po natin ma-check ang camera. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.